Hello everyone, everybody! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. For this vlog, ako ay dito na naman sa kabukiran ngayon. Welcome to my channel. Today is January 12, 2024. Diba? Ayan yung weather ngayon. Frozen pa rin siya, oh. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Mag-walking, walking na naman tayo. Ito yung daily routine ko, no? Ayan pa yung ano, yung araw, oh. Oh, nakabalot tayo. Pero ako'y nainitan. Oh. Yan yung kapaligiran dito, oh. Maganda kasi dito yung ano, yung lugar na kinuha namin kasi malapit siya sa fields. Hindi ka nadadayo na pumunta ng maglakad-lakad sa malayo. Kaya ayan, tara, let's go! Ayan siya.
Are you hot still?
Yes!
The sun. Otherwise it's cold.
O, diba? Morning walk. Wala pa kayo pamahaw. O, samahan niyo ako. Yan yung routine ko na ngayon, no? Winter time. Umaga pa lang siya. Sulitin natin yung maganda yung panahon. Ayan, mga kaibigan. Oh. O, diba? Ayan, oh. Sunday walk ngayon, oh, diba? Bihira na kayo maglakad pag Sunday. Ito na ngayon, malamig. Dito tayo. Alam mo, oh. Oh, frozen siya. At saka ito pa rin, oh. Para ng white Christmas tree, oh. Yan yung ano, oh. Yan, snow pa yan siya.
Siya nag-snow pero frozen pa rin. Lamig pa rin yung panahon. Yan doon. Sunset, sunrise. Ayan yung sunrise. Yan, pauwi na kami mga kaibigan. So, kahit malamig na, initan pa rin tayo kasi doble-doble pa naman yung suot ko. 5 layer kasama yung coat. Oh. Siyang di mainitan. Na ang daming layer-layer. Oh. Ayan. Oh, feel good pag nakalakad-lakad tayo. Thank you for watching.